Usap-usapan ngayon sa social media ang hiwalay ni Andi Eigenmann at Philmar Alipayo. So, ayun, dahil lang sa isang babae, mga kabisdak. So, ating aalamin ngayon at makimarites muna si Bisayako TV. So, yun, usapan ngayon sa social media si ano, yung sikat ngayon, si Andi Eigenmann at si Philmar Alipayo. So, yun, si Bisayako TV, makimarites muna. Okay, so makimarites muna tayo sa ano, sa mga naghihiwalay na mag-asawa. Okay, so yun, relasyon ni na Andi Eigenmann at Philmar Alipayo. So, dumaranas ng pagsubok dahil sa isang babae lang. Okay, so yan, usap-usapan ngayon sa social media. Mainit na pinag-usapan ngayon sa social media, mga kabisdak. Nag-viral at yun, yung pinag-usapan na yun is yun, makahulugang post ng magpartner na sina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo. So, nagsimulang umugong ang balita nitong Biyernes matapos mag-unfollow sa isa't isa sa Instagram sina Andi at Philmar na sinundan ng post sa kanilang IG stories na nagpalakas ng espekulasyon ng netizen ng umano'y issue ng cheating o panluloko. So yun, grabe talaga, no? Sa panahon ngayon, so dapat talaga, mahirap talaga magtiwala na ngayon. Huwag na talaga tayo magtiwala, lalo't Year of the Snake, tama?